Minsan hindi ko na rin kasi ma- maisip kung ano yung gagawin ko. Kasi nagbabago na ako eh. Gusto ko lang, ang advocacy ako kasi, para lang ma-highlight yung action na ginagawa ng P N P A C G. Kasi po, uh, maraming biktima na dumadaing sa akin na wala akong kakayanan na para matulungan sila. So kaya po ako lumalapit sa P N P A C G with Captain Sabino para kahit papano makapag Uh, gawa ako ng in my own little way na matulungan yung taong bayan. Kasi nangaaway ako dati, galit kayo. Ngayon tumutulong ako, galit pa rin kayo. Hindi ko na alam gagawin ko eh. So yun lang, uh, wala po akong planong maipagkompetensya sa kahit sino man. Ang, ang gusto ko po sana magkaisa ang buong Pilipinas para ma-spread natin yung awareness na maraming, malaking problema po ito. Marami pong napapahamak. So yun lang po ang akin. So yung boses po ng bayan ay para sa atin pong lahat yan. So gusto ko yan, magtulungan lang po tayo.
Yeah, and when he approached me during that time, ano pa yan, way back, I think a week before that, ah, nag-lay down siya ng card sa akin na ito yung, yung gusto niya, yung foundation niya.
Yeah.
Sabi ko nga, ano, Rendon, be nice. Sa- sumusunod naman. So, ako kasi, personally, I believe in second chances.
Ba ah, ma'am, bawal ba ang vlogger?
Ah, kasi ito na yung trend eh. Ito na eh. This, this is where we are going. This is her where we are heading. Um, hindi naman, na, iba kasi yung tema ng news, iba yung vlogger. So, ang, ang concern natin dito primarily, ako, for me, is to, to have as many reach, mas madaming abutin yung panawagan ko, the better. And yun nga, um, kung, kung ito yung, yung way para makapag-reach out. And anyway, pag mali naman, kahit nung operation, pinapagalitan kita eh. Kino-caution ko siya eh. So, di ba? But it's a work in progress. This is something new. So marami pa tayong pwedeng um, uh, matutunan from this or kung mga interested, ah, we can work it out. Wala problema.
Siguro ano, uh, naninibago lang yung buong Pilipinas kasi syempre this is the first time na naipag-collaborate po ang isang government agency sa isang ordinaryong mamamayan. So baka naninibago lang po kayong lahat. Basta po ang intention ko ay pure, is to help lang, na kahit ano naman pong government agency, pwede naman natin tulungan, ma-highlight po yung mga magagandang ginagawa nila.
Mention mo yung vlogger sa M M D A.
Meron, at saka ano, hindi po ito yung first time na meron pong isang vlogger na naipag-collaborate sa isang government agency. Kung mapapansin nyo, alam ko meron yung M M D A na laging kasama doon sa operation, sa panghuhuli. So hindi po ito first time. Nagtataka po ako na bakit ako yung pinag-iinitan.